Hello, magandang hapon, magandang hapon. Nagaluto ako ka bangros. Ara ang bangros ko gatilamsik. So gaghimo ako kaparaan para hindi masira ang aking beauty. So okay na ba to ang paraan na to? May nakita ako sa friend ko kasi na ginamit ito, parang epektibo naman ata. So kahit anong lapit ko dito sa kawali ay hindi ako matatalsikan. Mm? Kahit ilapit ko pa yung mukha ko. Mm? Mm? Ay nako. Walang pakialam ang mantika sa beauty ko. Mm, talaga palang epektibo to. O mga guys, gamitin nyo to habang nagpiprito kayo. Gumawa din kayo ng paraan para hindi masira ang beauty nyo. Mm, ay, sus! Ang bangus kasi ay matal- matilamsik pag iyong piniprito. Hindi ko kasi nilagyan ng harina yan, kaya nagtatalamsikan. So, ang ginawa ko, ito. Mm, oh, see? Mm. Teknik. Oh, 'di ba may teknik na kayo na magagawa? Oh.